Ito pala ang dahilan bakit nawala sa showbiz si Angelica Panganiban. Apat na taon ding walang ginawang teleserye o pelikula si Angelica dahil mas pinili niyang unahin ang pagiging asawa at first-time mom. Sabi ng actress, wala siyang pinagsisisihan sa desisyong unahin ang pagsasama nila ng non-showbiz husband niyang si Greg Homan at ng kanilang anak na si Amila. Sa totoo lang, nakaplano na sana ang pagbabalik niya sa showbiz noong nakaraang taon, pero naudlot ito dahil nagkaroon siya ng ilang health issues. Siguro nagsunod-sunod lang yung nangyari sa akin since I got pregnant, and then gusto ko talagang mag-focus doon sa pagiging nanay dahil may kanya-kanya naman tayong mga panahon, di ba? And I really believed na all my life since I was six years old, I'm thirty-nine now. So parang since six years old ako, nag-aartista na ako, nagtatrabaho na ako. So nung nabigay na sa akin yung time to pause and time to parang nurture being a mom, ibinuhos ko talaga doon ang pahayag ni Angelica sa panayam ng A B S C B N. Nang magdalawang taon na si Amila, pinag-iisipan na sana niyang bumalik sa pag-arte. Pero dahil sa naging problema niya sa kalusugan, kinailangan niyang sumailalim sa ilang operasyon matapos ma-diagnose ng isang kondisyon na nakaapekto sa kanyang mga buto. Noong time na parang finally okay na, parang since nag two years old na siya, I was diagnosed with avascular necrosis and slowly nag-deteriorate yung katawan ko hanggang hindi na ako nakalakad. I was on a walker and then napunta na nga sa wheelchair, aniya. Pagpapatuloy ni Angelica, then I had to do so many surgeries. Hip decompression and hip replacement on my left side and then on my right. And then nag-recover pa, so ang dami talagang pinagdaanan. Kaya medyo natagalan yung pagbalik, pahayag ni Angelica.